Shout out, shout out guys. Ito na yung panghanda natin sa pagluluto natin ng tinulang manok. Ito guys. Ihanda na natin. Mag-init muna tayo ng tubig. Let's go guys. Hiwain na natin to yung mga sangkap guys. Yung sayote para dito sa ano. Mas masarap yung maraming kamatis talaga. Manamis-namis yung sabaw. Masim-asim kunti, manamis-namis. Tapos ihalo na natin itong manok guys. Yung manok ihalo natin doon. Kahit hindi na masyado mainit yung tubig, kumukulo, pwede natin siya ilagay. Halo natin yung manok. Sa pakulo na natin tong manok guys. Ilagay na natin ang chicken guys, yung manok. Ay, yung sayote.
Ganabon, abo kasi kung na nila na. Sali ba o hindi? Dokumento nila ba?
Ilagay natin para hindi masyado malata yung manok.
Nang, sana kayo gay ko sa mga mata na sa crocodile nang inagay ko dun eh.
Na!
Guys, takpan natin ulit
Ano nga? Saka man
para medyo pag malambot-lambot na ilagay na natin yung mga sangkap
Ingit ko sa mga wata na sa mga sunoy. Mamaya, ibigay ko.
para matimplahan na natin. Okay guys. Ilagay na natin yung mga sili at saka sibuyas guys, kamatis.
Lahat ng turo ano niya, balas ko yung pako ka. Pamigay ng ka.
Ilagay natin yung sili, saka sibuyas, yung kamatis. Para tsaka lagyan na natin ng asin para pag kumukulo, matikman na natin kung medyo maalat na. Guys, takpan natin ulit. Pakuluin natin. Wow! Sarap guys.
Ba't sinuludan akong ka, daw ka da?
Lagyan na natin ng magic sarap guys. Timplahan na natin.
Kasi matanggal itong ko. Kaya itong kasi sa na ko na ipandok. Nasi pera, ayaw na magpatanggal. Ang kondisyon ba, kaya patay ako. Hello? Kaya si Barito ko agad na kayo mag... Di sa matungan. Sa isang ko kasi gama, dapat kasi mag-check kay ma'am. Kaya sa naman, ma'am.
Wow, ang sarap.
Patay sa Sudah ang bago.
Ang sarap nito guys. Ah, sarap. Kunting asin na lang guys. Kunting asin.
Basti, sasampakin kita, tinan mo. Tia! Tia!
Tama-tama.
Ate! Oo, naka na maligo, bebe ko.
Saktong kunti.
Sige na magto.
Ilagay na natin yung ano guys.
Go, pantay ko na. Tia, tawagin mo si Papa ba?
Wow. Sarap nito guys.
Paglawa, na, no, paminani ko na, oh, Kuya Rodi. Na, nasa corner niya ba?
Wow. Ah. Nice guys, nice. Sarap pagkatimpla. Yan ang tunay na tinulang manok. Ah, sarap. Maraming salamat guys, maraming salamat. Thank you sa suporta niyo guys. Maraming salamat guys. Thank you, thank you.